Ah, Ate Luz, pwede ba kitang interviewin about po kasi ito sa sa mga magulang. Dahil sa nakikita ko po na isa po kayong model na magulang, sa nakikita ko po kasi sa mga anak mo is napaka ano, maayos yung takbo ng mga anak mo, wala silang nalihis ng landas, walang nagrebelde. Although sa madaling sabi, para po kayong modelong magulang. So ngayon, ang tanong ko po sa inyo, paano niyo po sila napalaki ng maayos? Kung bakit sila ganito, naka-provide sa iyo yung panganay mo. Ang ganda, ang ganda ng nakikita ko kasi maayos yung buhay niyo, ang ganda ng bahay niyo, magara. So ibig sabihin, napakaganda ng pagpalaki mo sa anak niyo. Kaya itong interview ko po sa inyo, gusto ko po ito i-share sa mga taong nahihirapan kung paano pinapalaki nila yung anak nila kasi daw na nagkaroon sila ng rebellion na anak, nagkakaproblema yung anak nila, nahirapan silang i-handle yung anak nila, nagre-rebelde with the age of sixteen years old. Oh, so ibig sabihin, minor pa yun. Pero yung magulang sumusuko na. Ang pinaka-worst thing na sagot na hindi ko maatim sa sarili ko bilang isang magulang, ang sabi po niya kasi, tanggap na po daw niya ang mangyayari sa anak niya sa labas kung anong mangyayari.
Mm.
So sa bilang, bilang isang magulang, nasaktan po ako.
Oo.
Sabi ko, ah, parang na-shock ako kasi nanay ako eh.
Hmm.
Sa, sa, para sa akin, hindi ko tanggap eh.
Hmm, oo.
Para sa akin, ayoko, ayoko may mangyaring masama sa, sa anak ko sa labas.
Oo, wala namang nanay
Worst thing yun eh. Pinaka-worst thing yun, na-shock ako sa sinabi niya na, ah, ah, tanggap ko na kung ano mangyari sa kanya sa labas, kung, kung ano, ano, hintayin na lang, parang ganon.
Kung ano. Mm.
Sabi ko, ah, sakit. Eh, hindi ko man anak yung anak niya, pero para sa akin, ang sakit eh.
Hmm.
Sabi ko, ha, yun pa naman pinakaayaw ko. Kaya nga pinagpipray ko yung anak ko kahit wala sa tabi ko. Lagi ko sinasabi kay God, God, kayo na pong bahala sa anak ko. Ingatan niyo po sila dahil wala sila lagi sa paningin ko, wala sila sa tabi ko. Lagi ko pinagpipray yung mga anak ko. So yung way na yun, yung salitang yun, parang kumalampag sa dibdib ko na, ah, tanggap mo kung anong mangyari sa anak mo sa labas dahil nag...
Nag-aano. Parang wala na siyang magawa.
Oh, sabi ko, minor yan eh.
Mm.
Minor yan, karapatan mo yan.
Kailangan subaybayan lalo yung mga may edad, batang
Mm-mm. Huwag kang sumuko, magulang ka. Di ba? Huwag mo sabihin na, huwag mo, huwag mo sabihin na, huwag mo sabihin na, tanggap mo kasi totoo lang madaling sabihin.
Huwag sagad sukuan.
Oo.
'Pag nariyan na may
Pero pag nasa kabaong yan, hindi, hindi mo maatim yung sinabi mong tanggap mo. Di ba?
Tanggap mo na kung anong mangyari sa kanya.
Oo. Ang hirap sabihin. Sabi, nap, napaganon ako. Ah, <laughs> bumuntong hininga ako.
Sabi ko, ah, <laughs> sabi ko, ay, hindi kaya, hindi ko kaya yung ganun. Sabi ko, hindi ko kaya yung ganun. Ang gusto ko mangyari, pinagpipray ko, Lord, na wala man ako sa poder ng anak ko, wala man ako sa tabi nila palagi.
Hmm.
Kayo na po mag-iingat sa mga anak ko, Panginoon. Alam kong iingatan niyo po sila. Pero yung salitang tanggap mo, kung anong mangyayari sa anak mo sa labas, kung sabi ko, paano yun? Babae, marirepe. Paano yun? Mapagtripan ng mga kaibigan sa inuman, tapos papagtutulungan ng mga lalaki.
Hmm, oo, hindi maiwasan yung mga inom-inom nga.
Sabi ko, ay hirap naman nun.
Ma-trip.
Sabi ko, wag mo sukuan.
Hanap na rin nila eh, kung ano yung gagawin nila.
Sabi ko, wag, wag mo sukuan. Anak mo yun at saka minor pa yun. Ako nga kahit hindi minor yung anak ko, sabi ko, kahit tatanda ka. <laughs> Mga ganun ako. Ito ngayon, sa side mo ate, ah, ang gusto ko malaman, sa side mo ha, i- i-elaborate mo kung paano, paano mo sila nagiging mabuti mga anak mo. Sige.
Number one yung ano kailangan, ah, ilapit mo siya sa Diyos. Tapos matuto sila magsimba. Ah, ngayon para marunong din sila para sa sarili nila magdasal, kung paano sila gagabayan ng Diyos. Ah, yung paglaki pagpalaki sa kanila, hindi naman mahirap basta ang anak mo mabait, eh, kasi naga-guide mo sila, lagi mo silang kinakausap, na kung ano yung hindi natin kaya, hindi natin dapat yakapin, kung ano lang meron magpasalamat, yun lang. Lagi ko sinasabi sa kanila na, "Mag-aral kayong mabuti, dumating ang araw na kayo'y matapos, lahat ng gusto niyo mabibili niyo." Madali naman silang kausapin.
Hmm.
Oh, 'di ngayon dumating ang araw na ganyan nga.
So, ano ibig sabihin yung yung pagiging madali nilang kausapin, 'di ba sila dumating sa punto na nagiging matigas?
Ay wala naman, kasi talagang mababait sila, madali silang kausap.
Walang gano'n? So, since since nung baby pa sila talagang nat nakatutok po kayo. Ang problema kasi sa ating, ah, sender, sa ating mang mga nagpapakumpi nagkukumpis, ang pinakaproblema po talaga niya is talagang busy.
Oh, talaga naman. Oo, busy mga ako talaga tinutukan ko sila, eh.
Ano <clears throat> ano siya, nagtitinda kasi siya, meron siya store kasi malawak yung store niya.
Naging busy siya.
Oo, tapos yung kumbaga yung asawa niya kasi walang maayos na trabaho, kumbaga yung babae lang parang parang inasahan sa pang finances.
Hmm.
Kasi yung lalaki kasi lulubog lilitaw yung work niya.
Mm, kailangan kasi Oo, tulong kailangan tulong talaga sila.
So, ang problema niya, ang pinakaproblema daw niya itong ating ano is yung time niya.
Pin time.
Napaka-busy niya, pero binigay naman daw niya lahat ng mga gusto ng anak niya. So, ibig sabihin parang
Hindi hindi sa lahat ng bagay kasi kailangan ibigay mo sa bata, eh. Hindi naman kailangan na magpakapagod ka para lang maibigay mo sa bata, hindi lang isang gamit ang kailangan ng bata, yung atensyon ba na paggabay mo sa kanila araw-araw, nakikita mo yung ginagawa nila, dumating, umalis, Alam mo yung oras ng pagdating, pagdating, o di kahit paano alam mo yung kung paano mo sila ituturo sa kanila.
Hmm.